Vlog, magandang buhay guys, magandang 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 malamig na umaga dito sa amin sa Saudi Arabia. Nandito tayo guys, nagpainit muna ako dito sa gilid-gilid, no, sa tabi-tabi ng daan. Sobrang napakalamig doon sa aming accommodation doon guys, sobrang lamig. So dito muna tayo, magpainit muna tayo for a while, siguro mga 3 minutes or 5 minutes, okay na yan. Sobrang lamig talaga, sobra, sobra, sobra. So lalakarin natin tong daan tapos balik tayo maya-maya guys. Dito tayo sa daan sa kabila. Kasi doon sa kabila is malilim, tingnan nyo. Wala pong araw. So painit muna tayo saglit bago bumalik doon sa aming bilya. Sobrang lamig. At saka ano, diretso na tayo ano guys, pananghalian, wala kaming kain sa agahan, no? Diretso pananghalian na to. Ang aming kasama ata nagluto ata doon. Parang nagluto yung kasama namin doon ng pagkain or gulay. So dito pala guys, ito palang factory na ito ng ano, ng oil. Ito yung anong pangalan niya? Power Refineries for Oils and Chemicals, no? Yan po guys. So mag-ano muna tayo doon sa dulo. Papunta ako doon sa dulo guys. Mag-ano tayo, magpainit tayo hanggang pabalik ako dito. Yan, oh, may nagbubukas dyan sa gate dyan sa Power Refineries, Oils and Chemicals. May nasira pala dito na sasakyan. Kaya nga mahirap dito dumaan. Baka mamaya may ano na mga sasakyan sa bus. Doon ako muna sa kabila guys. Saglit lang. May sasakyan, delikado mga langga. Ayan pala yung guys, Alkitran pala yung dito, no? No? Ito yung Alkitran na ginagamit sa asphalt guys, no? Yan, ito pala yung Power Refineries, Oils and Chemicals. Yan po ang kanilang, diyan po siya galing. Yung mga Alkitran na itim bago i-asphalt. Lipat muna sa kabila mga langga kasi parang feel ko may maalikabok doon sa kabila.
So yan yan guys, oh. Power refineries. Nakita nyo? Power refineries for oils and chemicals. Yan po pala galing dyan ang alkitran, no? Kaya nga medyo mabaho siya. Medyo masakit sa ano, sakit sa ilong kasi dyan pala ang galing, niluluto pala dyan sa ano na yan guys, yun, no? Tingnan nyo. Yan, niluluto pala yan siya dyan guys, no? Yan ang niluluto, no? Yan, no? So, aywa. Kya haal hai? Kidhar kam? Sabi ko guys sa Pakistan, kya haal hai? Kumbaga sa atin, kumusta? Sabi niya, theek hai. Okay daw, okay. Kaya nga minsan guys, masakit sa ilong kasi yung ano pala dyan, dyan pala niluluto yung alkitran, yan oh, dyan sa may ano na yan. Nakita nyo, dyan niluluto. Yan. So, ano siya? Masakit sa ilong. Malapit lang kasi sa amin guys, no? Mga ano lang siguro, mga 200 meters. Factory na. So kaya nga, ano dito, medyo ano dito ang sakit sa ilong dito guys, no? Ang ano ng, kasi nandito kami sa loob ng industrial area na ito. So yan ang daan, oh. Yan po ang daan. Yan po ang daan, guys. Sobrang lamig. Dito na naman tayo sa kabila. Yan. Ito yung bus namin guys na mga sira na, no? Na hindi na mapakinabangan ng company, pero dito pa rin, hindi pa nila i-dispatch siya. Ha. Aywa. Yan guys, oh, mga India nagpapainit dyan, India at Pakistan. Hindi and Pakistan. Hindi and Pakistan. Katir barid hina. Sabi ko, mga Pakistan at India, no, nag-aano sila, nagpapainit sa labas kasi sobrang init. Nagpapainit sila dyan. So mamaya-maya guys, ulit. Thank you for watching. Bye-bye. Happy Three Kings Day sa ating lahat.